At magandang araw ulit sa atin mga kaibigan, uh, mga kababayan, mga kamab. Sa tagpong ito ay malungkot ko mang sabihin na hindi po matutuloy ang operasyon nitong uh, batang may colostomy na si Bhuds Rojo. At pansamantala ay hahanap muli tayo ng paraan para matulungan at matuloy ang operasyon. Pero sa ngayon, sa mga sandaling ito, gaya ng sabi ko kanina, ay meron po tayong uh, iiwan na kahit papano'y panraos ng pag-aaral nitong uh, batang si Bhuds ba, para po tayo bago uh, bumalik ng uh, Maynila at hahanap ng paraan na matuloy ang uh, kanilang uh, operasyon. At sabi ng uh, nanay ni Bhuds na nasa ating harapan ngayon ay nangangailangan din talaga sila ng kahit na maliit na suporta. Oh, so syempre hindi din naman talaga ganun kalaki ang uh, ating kayang ibigay sa kanila, kaya naisipan po nating uh, resolbahin ang maliit na problema nitong uh, nanay ni Bhuds, partikular dito sa uh, school supplies. So Missus, school supplies talaga ang kailangan mo, no? School supplies. So binigyan ka namin, binilhan na natin ng school supplies si Bhuds para hindi na intindihin ng uh, kanyang nanay ang uh, naturang uh, problema. At syempre, uh, iniwanan na rin natin ng uh, konting uh, uh, grocery pack itong uh, nanay ni uh, Bhuds. At sana, Missus Rojo, eh, makatulong sa iyo yan kahit papano, kahit sa konting panahon. At huwag ka mag-aalala dahil uh, gagawin naman namin yung uh, aming uh, makakaya pagdating ng uh, pagdating namin sa Maynila para ihanap ng uh, ng uh, tulong o suporta itong uh, yung anak na matuloy ang kanyang uh, operasyon. At uh, siguro uh, bibigyan muli kita ng pagkakataon na manawagan at magpasalamat sa mga taga-suporta po ng ating uh, mumunting palatuntunan. Meron po ba kayong nais sabihin?
Okay. Okay, magandang araw sa lahat. Una-una, nagpapasalamat ako sa grocery at school supplies na binigay ni Michael at sa lahat ng mga kaibigan ni Michael na kung sino man yung may magandang loob at mabuting puso, sana tulungan nyo kami na matuloy yung operasyon ng aking anak.
Lakasan mo.
At salamat ulit.
Oh.
Eh, masaya, masaya kami, uh, Missus Rojo, na maging bahagi ng uh, pagtulong uh, sa iyong pamilya. Huwag kang mag-aalala at uh, hindi kami titigil na hanggat hindi namin matutupad ang uh, operasyon ni Bhuds. Makakaasa ka at uh, muli, kaligayahan namin na mapasaya ka at masolve ang uh, konting uh, suliranin ng uh, iyong uh, pamilya. Magandang araw muli at uh, pagpalain ka pa nawa ng uh, Panginoon.
Maraming salamat.